Usaping pag-aabang, meron na po tayong natawagang OFW!
Wow! First time yan ah. Tingnan nga natin saan kaya ito.
Nagri-ring na kanina eh. Baka, eto na, eto na.
Gumising na sana siya. Kasi pag gigising siya, eto na ang swerte niya.
Tingnan natin kung taga saan kaya itong ating OFW.
Ayan, ayan, sumasagot na.
Hello po? Hello? Pipindutin yung camera.
Pwede ba nating makita sa ano yan?
Hello, Ate Melissa? Ate?
Hello po.
Hi!
Ate! Natawagan ako.
Wow!
Wait lang, ma'am.
Ate Melissa!
Oh,
Wait lang, wala pong baby.
Ate Melissa, taga saan po kayo?
Open nyo.
Saan bansa po kayo ngayon?
Hello po.
Hi!
Kuya Wil!
Ayan, nakita na natin sa Ate Melissa, oh.
Saan Ate Melissa, makinig ka lang po mabuti.
Ayan.
Ayan siya, oh. Ayan, oh.
Ayan na, nasa likod natin.
Ayan, ayan, sa likod. Ayan, sa likod si Ate Melissa.
Saang bansa po kayo naroon ngayon?
Ma'am, nandito po ako sa UAE po. Sa Abu Dhabi po kami ngayon.
Oy, hello!
Shout out sa ating mga kababayan dyan sa Abu Dhabi.
Huwag niyo takpan. Pakita natin siya.
Dalawa po kami ng kasama ko po.
Doon sa kabila. Doon ka sa kabila. Para, ayan, ayan siya, oh.
Ah!
Ayan, ayan.
Kay Falek Sadiq.
Ipahay natin siya kay Kuya Wil para makita niya, itutok mo.
Ayan, ayan si Kuya Wil, mag-hello ka.
Hello, Kuya Wil!
Hello.
Kuya Wil! Hello po!
Kamusta? Ito ka, ayan siya. Nakikita natin. Nasaan ka ngayon? Ay, dalawa pala kayo. Kasi kasama. Ayan. Ano yan? Ano trabaho niyo dyan?
Magkababayan po kami.
Ano trabaho? Ang galing naman. Nakakatuwa naman to.
Sa bahay po kami.
Okay.
Nanginginig ako, Kuya Wil!
Ano oras kayo dyan?
Mag-aalas 4 na po ng hapon.
Nasaan kayong lugar ngayon? Anong bansa ba yan?
Nanginginig ako sa Abu Dhabi, sa UAE po.
Okay. Yan kasama mo, kababayan mo.
Sa parting Dubai po.
Okay.
Opo, Nueva Vizcaya po kami.
Ayan po, nakikita niyo na. Ngayon, ano ang trabaho niyo dyan sa Abu Dhabi?
Sa loob po kami ng bahay, Kuya Wil. Katulong po.
Kasambahay, hindi katulong, kasambahay.
Opo, kasambahay.
Tumutulong kayo.
<laughs> Yes, Kuya Wil.
Anong Taga saan kayo dito sa Pilipinas?
Nanginginig ako. Kaya kami, Kuya Wil.
Taga saan kayo?
Sa Nueva Vizcaya po, Kuya Wil.
O, batiin mo yung mga mahal mo sa buhay sa Nueva Vizcaya. Napapanood ka ngayon. Go!
Hello, mga kababayan ko dyan sa Nueva Vizcaya. Mga panatawagan kami ni Kuya Wil.
Yung ano, nanay, tatay mo, batiin mo sa Nueva Vizcaya. Ikaw ba may anak doon?
Oh, wala na yung tatay. Yung mama ko, Kuya Wil, nasa ospital ngayon, nagpapagaling.
O, batiin mo, nanay mo.
Ma, sana po nakikita nyo kami, nasa Facebook kami ngayon. <laughs> First time, thank you, Kuya Wil. Kanina lang po namin nakita to. Tapos, nag-register lang po kami, nag-message po kami sa messenger nyo. Kanina pa po kami tumututok, dalawa.
Eh, ba't ka umiiyak?
Salamat po. Natawagan mo kami, Kuya Wil.
Ba't ka umiiyak?
Umasa kami, kanina pa kami nanonood, Kuya Wil.
Ba't ka umiiyak?
<laughs> Kailangan na kailangan yung tulong mo, Kuya Wil. Totoo ba to? Oo, totoo yan. Kasi kanina pa nga tayo nag-aantay.
O, yung nanay mo nasa ospital. Anong gusto mong sabihin sa nanay mo?
Sana gumaling na siya, Kuya Wil. May infection po siya sa urine, Kuya Wil. Tapos, naghihintay po kami ng kung magkaroon na po siya ng schedule kasi kailangan daw po tanggalin yung bato po sa kidney niya.
Meron ka na bang anak?
Single mama ko, Kuya Wil. May isa po akong anak, 5 taon na po.
Nasaan?
Nasa probinsya po.
O, batiin mo yung anak mo.
Na kay mama ko po. Si ate ko po.
Batiin mo yung anak mo. Batiin mo.
Kasi si mama natawagan ni Kuya Wil. Thank you, Kuya Wil.
Kahit ito na lang sa atin.
Tinawagan niyo po kami. Or, ay, tinawagan mo ako, Kuya Wil, di ba? Eh, nanonood po ako sa live. Kaya hindi ko po nasagot agad. Kasi kailangan po dito may VPN bago mag-connect po yung ano.
Okay.
Kaya tumawag po ako sa inyo.
Okay.
Thank you, Kuya Wil.
Masaya ka ba?
<laughs> Sobrang saya po, nanginginig ako, Kuya Wil.
Dahil nandiyan ka sa Abu Dhabi, may sakit ang nanay mo, padadalan ka ng Wil to Win. Kami lahat. Papadalan ka ng 20,000 cash.
Oh.
Okay?
Wow, thank you, Kuya Wil. Thank you for the 20,000.
Wow! Thank you po. Thank you.
Thank you, Kuya Wil. Thank you so much. May kasama kami, Kuya Wil. Isa pang kasama namin.
Mm.
Thank you, Kuya Wil.
Hirap po ng malayo.
Ang laking tulong po kaya po ako. Nagbaka sakali kasi kailangan po talaga, Kuya Wil.
Hirap po ng malayo. Mga pamilya.
Thank you, Kuya Wil.
O sige, mayroon kang 20,000. Papadala ba namin to sa mama mo para sa ospital? At sa anak mo?
Galing!
Kuya Wil, sa ate ko na lang po.
Sige, tatawagan namin na ulit kayo mamaya.
Paano po kaya, Kuya Wil?
Hindi, hindi. Papatawagan ka namin ulit mamaya. If-FaceTime ka para magkausap kayo ng staff namin.
Opo.
Huwag ka maniniwala sa iba, basta kami tatawag sa'yo.
Opo.
Ibibigay ng ate mo yung app niya, ha?
Opo, Kuya Wil.
Para sa Maya, ha? Mag-uusap kayo, ha?
Up Will po. Ay, up na Maya po.
Oo, Maya. Mag-load ka na. Upload ka na ng Maya app, okay?
Ako po o si ate ko po pag-downloadin ko po.
Pwedeng ate mo para mas maganda.
Si ate ko na lang.
After nito, ito, hindi ko to ipapatayin ngayon para makausap yung staff namin.
Sige po.
Para hindi ka ma-scam, ha?
Opo.
Matagal ka na ba dyan sa Abu Dhabi?
Opo, Kuya Wil. Ay, papakausap daw yung isa. Kuya Wil, thank you po.
Matagal ka na ba dyan?
Thank you po.
Matagal ka na ba dyan sa Abu Dhabi?
Ano po, magdadalawang taon po sa December po.
O yan, salamat at sabi mo sa mga kababayan natin, manood sila araw-araw. Magmula sa linggo, magsisimula na Wil to Win, alas 4.
Opo.
Pero sa Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30. Dahil tatawagan ko din kayo. Meron tayong tinatawag na portion na Hello Willie. Okay?
Opo, Kuya Wil.
Ano gusto mo sabihin?
Kuya Wil, kanina ka pa namin pinag-uusapan.
Mabuti ba? Masama?
<laughs> Mabuti po yung lagi din po namin pinapanood si Pilyong Noypi.
Thank you, thank you. Pilyong Noypi.
<laughs>
Maganda yung laro niya. Ano gusto mo sabihin sa anak mo?
Opo.
Sa anak mo?
Ang gusto ko po, lagi ko po siyang nakakausap, Kuya Wil. Gusto ko lang sana maging mabuti siya, maging malusog po siya na lumaki at maging mabait po sa lola niya. Palagi po.
Ayun, gusto ko kausapin mo yung anak mo para makinig siya sa'yo.
Kasi sana mapanood mo si Mama. Mahal na mahal ka ni Mama, kaya ako nandito para sa'yo, anak. Magpakabait ka. Mahal na mahal ko yun, Kuya Wil. Thank you, Kuya Wil.
Okay, sige. Mag-ingat kayo dyan. Okay, palakpakan natin.
Opo, Kuya Wil.
Siya po si Melissa from Abu Dhabi.
At magmula naman sa Nueva Vizcaya. O bibigay ko yung phone ha, para makausap ka.
Opo, Kuya Wil.
O, ayan yung ating mga co, si Sam.
Opo, Kuya Wil. Thank you, Kuya Wil.
Ayan sila.
Ate Melissa, hello.
Thank you Sir,
Bye. Mag-iingat kayo dyan, Melissa.
Okay.
Ito po si Ma'am Cindy. Kababayan po ko Ma'am Cindy sa Rizal Nueva Ecija.
O, ayan.
Hi, ate! Hello! Actually, Kuya Wil, yung ate Lovely ko nasa Abu Dhabi din.
Ma'am Cindy Miranda po. Rizal Nueva Ecija po. Norte po ako. Magmauyaw po ang asawa ko.
Hi, ate! Hello! Kamusta kayo dyan? Mag-iingat kayo dyan, ha? See you soon, ate!
Thank you po.
Thank you po.
Okay.
Congratulations!
Ingat din po kayo.
Okay, tama na. Nangangawit na ako, okay? <laughs> Kanina pa naninigas yung braso ko.
Ha?
<laughs> Hi. Okay ba kayo dyan? Let's go, girls!
Yes!
Anyway.